Sa kainit sa adlaw ug sa kagabion nga walay pahulay, nagbarog sila sa uma. Nagkupot sa mga buak nga lubi, ang kupras nga nagpadayon sa ilang kinabuhi. Bisan sa katigulangon ug kakapoy, ilang gisabak ang kasakit sa pagpanguma. Kay ang matag tipak sa uga nga unod sa lubi, mao ray bugtong nilang paglaom. Ania ako karon diri sa Purok 1A, Barangay Makupa, Monkayo, Davao de Oro. Ug akong interbyuhon si Dionisia B. Hinabi, usa ka lumulupyo diri sa Barangay Makupa nga nag-edaron og 70 anyos. Ang iyang panginabuhi diri kay ang pagtanom og lubi or native na lubi. Ug ang pamaagi niya sa pagpangwarta gamit ang lubi, ginabaligya niya kini nga tibuok lubi og kopras nga pamaagi sa pagpugon para sa mas mapadali ang proseso ug ang pagbaligya sa kopras. Ug karon ubani ako ninyo nga atong adtuon si Dionisia B. Hinabi aron atong maistorya ug madunggan nato ang iyang mga nasinati sulod sa iyang pagka-farmer sa madugay na nga panahon. Taga-asa diay ka, ma'am?
Purok 1A, Makupa, Monkayo.
Unsay pangalan nato, ma'am?
Dionisia Butas Hinabi.
Unsa day kuan nimo, ma'am, kanang crops na ginatanom?
Lubi.
Lubi. Sa pila na pud ka katuig na naga-farming nga ng lubi, ma'am?
Panahon ay 1990 pa man na.
1990, so nidagan na siya karong mga 20 years plus, no? Then ang kanang sa imong pagkuan, ma'am, pag sugod na lang sa lubi, unsa may pamaagi nimo pag sugod jud ana?
Aw gabangag gitanom ang similya.
Then ang sa pagpa kuan nimo ng pagtanom, nagagamit ba kag mga fertilizer kaya magpa or mga techniques na para mas maayo ang pagbuhi sa imong
Aw gi abonohan man gyud na namo.
Unsa pod na abono ang ginakuan?
Kuan nang sa gamay-gamay pa na abonohan na kanang ammonium.
Mm.
Nya sa pag sa aksyon nagbunga kuan kanang pabunga ba? Urea.
Mm.
Nya dayon pag dagko na sa dahon, asin kay palig-on man daw ng asin sa mga dahon sa lubi.
Mm.
Nya pila pud nimo na ka tuig or bulan na gina-maintain nimo gyana ang pag fertilizer?
Ay, may nasa sa katuig, mabunuhan na kaduha.
Kaduha. Mura siya pamaagi nimo sa kuan kanang murag every 6 months lang na kuan. Sa pag kuan nimo na, ma'am, pila ka years nimo bago na harvest na ang ay naga na, sa nag ni bunga?
Dugay man ang mamunga gud kay native man na, mapuro man ka tuig usa mamunga.
Nya sa pag harvest nimo, ma'am, unsay pamaagi nimo? Nagapalibor ba mo, naga or nalang sa mo relatives?
Oo, naa gyud sinuhulan.
Sinulan. Pero pila pud na kabuok imong kalubinhan, ma'am?
Ay sa una, gamay pa man na. Primerong harvest ana, 500, sunod magsaka-saka ba, mga 600, 700 ana.
Sa kuan niya karon, ma'am?
Karon libo mo, sa kalibo, sa 800, 900. Mga daot mga uban sa bakukang.
Bakukang day pinaka kuan nimo dira sa kalaban sa lubi.
Nangamatay.
Matud pa ni Ma'am Dionisia, sa pagsugod niya og tanom sa iyang lubi, nagikan daw sa pagtanom na magpaabot pa daw siya og 10 ka tuig bago mamunga ang iyahang native na lubi. Ug sa pag-abot sa lumalabay na 10 ka tuig, naa pod siya'y mga problema bahin sa pagtanom niya sa iyang lubi. Ang una kay ang pinansyal. Kay naa pod daw panahon mahinanglan siya og kwarta ug labi na daw ang problema niya kay ang peste na insekto na nakaapekto sa iyahang tanom na ang bakukang. Ug akong pagpangutana sa iyaha kung unsa ba ang solusyon ato, ang iyahang giingon lang na iyaha na lang gipasagdan kay wala man pud siya'y financial na mopalit og pesticides. Ug kanang lubi ang pamaagi daw kaniya ang paggamit niya og pagharbis sa kalubinhan niya kay ang pagpalibor niya. Ug kanang lubi daw mao ang unang source of income niya para sa iyaha ug para sa pamilya niya. Unsa pa yung mga lain mga kuan dira, mga insekto or mga peste dira sa imong crops mo?
Mao gyud na kanang mga matay ra ng udlutan nya, matay dayon. Di na mo otro og pangudlot.
Tungod lang pud sa kanang bakukang. Yes. Unsa may pamaagi nimo, ma'am, para ma kuan nimo na siya, maagapan nimo ng mga Pistihan na.
Wa gyud na matambali ay kay sa kahon man guna lunuran daw na kanang yuradan.
Pyordan niya.
Man masaka na namatan abutan yung kamatay.
So imo na lang gipanapasagdan ng mga pest dra. Pero okay ra man ka gyapon ang imong production sa crop.
Ah, naman gyapon mahimo. Ang uban na minus og bunga.
Minus og bunga then ang dra sa kuan kaya sa untay pag-harvest na nimo, unsa may ginakuan nimo, ginabaligya ba nimo siya tibok lubi or ginakupras lang?
Gikupras dire, gipugon.
Pugon jud nimo. Mo jud na main na pang resources nimo sa kwarta, pugon. Sa pila po'y makuan po mabaligya nimo na kinilo po doon ang kuan?
Kinilo, depende sa presyo po. Sa una, barato man kay sa una, na tag 15 ang kilo. 16, karon kay 50. Sa miaging bulan kay 40.
Pila pud ka kilo ang mabaligya nimo na kupras, ma'am?
Di man magpareha gud.
Pero usually pero unsa man jud ang kadalasan na
Katong miagi karon nga nagkupras ni kwanto 348 kilos. Nya tag 42, 50 pa man kilo ato.
Nya ang kang dra na ninyo mga kupras ug mga kuan sa mga gina ng mong gina source of income. So kana po sa pagpamaligya nimo sa kupras, ma'am, dako pud kay natabang sa imuha, ma'am.
Ah, oo, katabang na yun, kapalit bugas, kapalit og kuan sa balay.
So mao lang to, ma'am. Dako kayong salamat, ma'am, ug maayong buntag.
Hanggang.
Sa matag tipak sa lubi nga ilang gitigom, adunay singot, kasakit o paglaom nga nag-uban. Sa kainit sa pugon, sa aso nga misilapid sa ilang panit, ilang gidawat ang kakapoy aron lang mapakaon sa pamilya. Apan sa likod sa ilang paningkamot, naghulga ang mga hulmigas nga hulmigas. Mga tunob nga nagapang-ot sa panit sa ilang kinabuhi. Mga ulod ug bitang nga nagbukagkag sa ilang panginabuhi. Ang mga lubi nga ilang gitamnan, kanunay nang hulmigon, gigubaan sa mga tunob ug daghang hulmigas nga nagkanaog. Murag hinay-hinay nga nagkunhod ang ilang paglaom.
Apan bisan sa walay hunong nga hagit, magapadayon sila. Magapadayon ang ilang kamot sa pagpangabudlay kay sa matag uga nga unod sa lubi, may paglaom nga ilang ginakupot. Usa ka paglaom nga nagbarog batok sa kaguol sa kinabuhi. Bisan pa sa kapait sa ilang kahimtang, angay natong pasalamatan ang atong mga mag-uuma nga nagpaningkamot aron mabuhi. Dili nato baliwalaon ang ilang pagpaningkamot kay sila ang nagbuhi sa komunidad ug sa ilang pamilya. Ako si Andimor Dalana ug kini ang dokumentaryong panginabuhi sa kalubinhan.